Ito lang. Ay, ano tayo?
Bongga.
Ikot, ikot.
So, kami ay naglakad at kasi mga purita na. <laughs> At nabuwisit na si Ate Jen kasi nga puro utang na lang kami. 'Di ba? So, salamat na lamang doon sa Violet na application dahil na-decline na sa akin ang na-decline. <laughs> Bakit ganon? Violet app. Ano nangyari? Sabi mo all around, all over the world. Eh, yung Miss World nga, nahiya-hiya na doon sa decline eh.
Bakit may amoy pinakbet?
'Di ba?
Sarap.
Ay, taray. Amoy pinakbet na may konting bagoong. 'Di ba?
Ayun naman, ayun ang Mother of Georgia.
Ayan.
Naka, doon tayo.
So that's Mother of Georgia. That's Mother of Georgia.
O, di ba?
At nasa likod namin si Mother May. <laughs> Yan. Yan. Yes, Mother of Georgia. So naglakad na kami everyone. 'Di ba? Hoy, ikot muna tayo ng sandali. Okay, ten seconds. 'Di ba?
Tara na, ikot tayo. O, ikot na kayong tatlo.